Sa mga nagdaang taon, marami ng kilalang world leaders ang naisyuhan ng warrant of arrest ng International Criminal Court o I C C. Ang tanong, lahat ba ay naaresto o tanging maliliit na bansa lang ang kaya nilang habulin? Sino-sino ang mga leader na ito? Yan ang ating pag-uusapan ngayon. Number five. Omar al-Bashir. Hinahabol ng I C C si dating Sudanese President Omar al-Bashir dahil sa mga paratang ng genocide, war crime at crime against humanity na ginawa umano sa panahon ng kaguluhan sa Darfur mula two thousand three hanggang two thousand eight. Ang mga kaso laban sa kanya ay may kaugnayan sa malawakang pagpaslang, panggagahasa, pagpapasakit at panununog ng mga ari-arian bilang bahagi ng limang taong kampanya ng gobyerno ng Sudan laban sa mga rebeldeng grupo simula April two thousand three. Karamihan sa mga biktima ay mula sa Fur, Masalit at Zaghawa na mga etnikong grupo sa Sudan. Ayon sa I C C, si President Omar al-Bashir ang nagplano at nagpatupad ng marahas na kampanya laban sa mga rebeldeng grupo sa Darfur. Sinasabi ring siya ang may kapangyarihan sa buong gobyerno ng bansa noong panahong iyon, kaya siya ang may direktang responsibilidad sa mga krimen. Noong two thousand nine at two thousand ten, naglabas ng arrest warrant ang I C C laban sa kanya na kung saan siya ang unang nakaupong pangulo na kinasuhan ng genocide ng korte. Gayunpaman, nanatili siya sa kapangyarihan hanggang sa mapatalsik siya noong twenty nineteen. Matapos siyang mahuli, siya ay kinulong sa isang military prison at nanatili doon hanggang ngayon. Sa madaling salita, hindi pa siya naaresto o naisuko sa I C C. Number four. Benjamin Netanyahu. Ang Prime Minister ng Israel na si Benjamin Netanyahu ay nahaharap sa isang warrant of arrest dahil sa mga di umano'y crime against humanity at war crime na isinagawa sa pagitan ng October eight, twenty twenty-three at May twenty, twenty twenty-four kaugnay ng salungatan na nangyari sa Gaza. Ayon sa I C C, may sapat na ebidensya upang paniwalaan na sina Benjamin Netanyahu at dating Defense Minister Yoav Gallant ay nalabag ang nasabing mga krimen. Inaakusahan sila ng war crime dahil sa paggamit ng starvation bilang sandata sa digmaan at crime against humanity bilang responsable sa maraming pagpaslang, pang-aapi at iba pang hindi makataong gawain. Sinasabi rin ng I C C na bilang mga lider, sila ay may pananagutan sa sadyang pag-atake sa mga sibilyan. Sa kabila ng inilabas na warrant of arrest, hindi pa rin hinuhuli ang Prime Minister. Bakit kaya? Bukod sa mga opisyal ng Israel, naglabas din ng arrest warrant ang I C C laban kay Hamas leader Ibrahim al-Masri. Kaugnay ito ng malawakang pagpaslang noong October twenty twenty-three at iba pang insidente. Number three. Vladimir Putin. May arrest warrant ang I C C laban kay Russian President Vladimir Putin dahil sa mga war crime na may kaugnayan sa pag-atake ng Russia sa Ukraine. Sinasabing nangyari ang mga krimeng ito noong February twenty twenty-two, pero matagal nang iniimbestigahan ng I C C ang mga posibleng paglabag sa batas mula pa noong twenty thirteen. Ibig sabihin, hindi lang ang nangyari noong twenty twenty-two ang tinitignan ng I C C, kundi pati ang mga dating insidente sa Ukraine. Inaakusahan si Putin dahil sa umano'y war crime of unlawful deportation of children at unlawful transfer of children mula sa mga area na inuokupa ng Ukraine patungo sa Russian Federation. Sinasabing may pahintulot ito mula sa kanya.
Bukod pa rito, may pananagutan umano siya dahil hindi niya pinigilan o pinarusahan ang mga tauhan niya, parehong sibilyan at militar na gumawa ng krimen. Dahil siya ang leader, responsibilidad niyang kontrolin ang kanyang mga tauhan, pero nabigo siyang gawin ito kaya siya ngayon ay inaakusahan ng I C C. Number two. Saif Gaddafi. Noong June twenty-seven, twenty eleven, naglabas ang I C C ng warrant of arrest laban kay Saif al-Islam Gaddafi, anak ng dating leader ng Libya na si Muammar Gaddafi, dahil sa umano'y crimes against humanity na naganap noong twenty eleven na pag-aalsa laban sa rehimen ng kanyang ama. Bagamat walang opisyal na posisyon sa gobyerno, ay tinuturing siya na de facto prime minister at itinalagang tagapagmana ni Muammar Gaddafi. Kasama ng kanyang ama at mga malalapit na tagapayo, siya umano'y nagplano ng marahas na pagsupil bilang tugon sa mga rebolusyon sa Tunisia at Egypt na ipinatupad sa mga unang linggo ng civil war sa Libya. Daan-daang sibilyan ang umano'y pinaslang at nakaranas ng di makataong mga gawain na labis na nagkait sa populasyong sibilyan ng kanilang mga pangunahing karapatan sa mga lungsod ng Ajdabiya, Baida, Benghazi, Derna, Misrata, Tobruk at Tripoli. Noong June twenty eleven, naglabas ng arrest warrant ang I C C sa mag-ama. Gayunpaman, bago pa sila maaresto, nahuli at pinaslang ng mga puwersang oposisyon si Muammar Gaddafi noong October twenty eleven. At noong November nineteen, twenty eleven, nadakip si Saif ng mga miyembro ng Rebolusyong Milisya malapit sa bayan ng Ubari at dinala sa lungsod ng Zintan. Noong twenty twelve, ipinahayag ng mga otoridad ng Libya ang kanilang intensyon na litisin si Gaddafi sa bansa. Ngunit noong December tenth, twenty fourteen, nalaman ng pre-trial chamber ng I C C na hindi sila sumunod sa ilang utos nito, kabilang ang paglipat kay Gaddafi sa kustodiya ng I C C. Kaya't inirefer nito ang Libya sa United Nations Security Council. Hinatulan siya noong twenty fifteen ng kamatayan sa isang korte sa Tripoli dahil sa mga war crimes, pero hindi ito naipatupad. At noong twenty seventeen, siya ay pinalaya at binigyan ng ganap na amnestiya. Number one. Rodrigo Roa Duterte. Noong March eleven, twenty twenty-five, kinumpirma ng Presidential Communications Office na natanggap ng gobyerno mula sa Interpol ang opisyal na kopya ng warrant of arrest na inilabas ng I C C laban sa dating Pangulong Rodrigo Duterte. Pagdating niya mula sa Hong Kong, hinarang siya at ipinakita sa kanya ng Prosecutor General ang abiso ng I C C kaugnay ng mga paratang ng crime against humanity na may kinalaman sa kanyang kampanya laban sa droga. Ang C I D G chief na si General Torre ang bumasa ng Miranda rights gamit ang kanyang cellphone.
Sir, you have the right to remain silent. You have the right for counsel of your choice.
Matatandaan ang bansang Pilipinas ay hindi na membro ng I C C simula pa noong twenty nineteen. Kaya't daing ng karamihan na wala silang jurisdiction dito at ito ay pagpapakita lamang na hindi nirerespeto ang ating justice system at soberanya. Nang mabalitaan ito ng karamihan ng mga Pilipino ay labis ang pagkabahala at galit. Isa sa ikinabahala ay kung ano ang gagawin ng mga otoridad sa kanya, lalo pat matanda na ito, may iniindang sakit at pagod sa biyahe galing Hong Kong. Iginiit naman ng dating Pangulo na ito ay illegal detention, walang legal basis at hindi siya kusang sumuko. Makikita din ang mga komosyon sa pagitan ng mag-inang Honeylet at Kitty Duterte laban sa mga otoridad.
Yung anak ko!
Kanila itong ipinaglalaban at pinoprotektahan. Makikita din sa video kung paano sapilitang hinihila ni Torre ang isang abogado na kasama nila. Sinabi rin ni Torre na hihilain niya ang dating Pangulo.
Hihilahin ko yan. Hihilahin ko yan. Naku, maniwala ka, hihilahin ko yan.
Dahil sa mga pangyayari, agad na nag-file ng petisyon ang kampo ng dating Pangulo sa Korte Suprema. Kabilang dito ang Temporary Restraining Order o T R O upang pansamantalang ipatigil ang anumang aksyon ng mga otoridad, lalo na ang posibleng paglipat kay Duterte sa I C C. Ngunit hindi ito inaprubahan dahil kailangan daw muna idaan sa due process o pag-aralang mabuti kung may sapat na legal basis at idadaan nila sa special raffle kung aling grupo ng mahistrado ang hawak sa kaso bago ito aksyonan. Nagsumite rin ang magkapatid na Duterte ng writ of habeas corpus upang kwestiyonin ang legalidad ng pagkakakulong o pag-aresto. Di naman napigilan ng mga taga-suporta ng dating Pangulong Duterte na mag-prayer rally at inumpisahan ito sa Davao City upang ipagdasal at ipakita ang kanilang taos-pusong suporta. Nang dumating ang anak ng dating Pangulo na si Vice President Sara Duterte sa bansa galing Hong Kong, ay agad itong pumunta sa Villamor Air Base kung saan doon dinala si Duterte para sa paghahanda patungong Netherlands. Nais sanang pumasok ni V P Sara, ngunit hindi ito pinapapasok. Dito ay sinabi niyang tila kidnapping ang kanilang ginawa sa kanilang ama. Ilang oras ang lumipas ng gabing iyon ay isinakay at dinala nga si dating Pangulo patungong Netherlands. Dahil dito, mas lalong nagalit ang mga Pilipino. Di mapigilang maiyak dahil sa awa at nababahala na rin sa kung ano pa ang posibleng mangyari. Buong Pilipinas ay nagsagawa ng rally, gayon din ang mga O F Ws. March thirteen, twenty twenty-five ay dumating si Duterte sa The Hague, Netherlands. Habang papunta sa detention facility ay nag-aabang naman ang mga O F Ws na sumusuporta sa kanya. March fourteen, twenty twenty-five, ito ang araw ng unang pagharap ni Duterte sa I C C. Ang pagdinig na ito ay nagtakda ng mga susunod na hakbang sa legal na proseso laban sa kanya.